Kung kotse ko pwede, ginawa ko ba?
Hindi ko naman sinabi niya, ano, nakalo pa yung paa niya.
Paano mangyayari yun? Putang ina mo, nakaganyan, putang ina, paano mangyayari yun, Bal?
Oo, oh, nangyari mo dyan. Hindi, toss coin na lang, toss coin na
Walang
Oh, toss coin.
lang.
ganun, pre.
Toss coin na lang, toss coin.
Toss coin na lang. Kung good shot o bad shot.
Toss coin ang putang ina, badyak.
Oh, sige.
Ako, laban ako. Kung good shot o bad shot, hindi pag pag bad shot ako, hindi this.
Ah. Daya mo, tang ina mo. Oh.
Wala, out na.
Tangina mo! Tangina mo!
Sige, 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 laban
Oh.
Oh, teka lang ha.
ako.
Pag good shot, yung this, nandi, ano, andyan na yung pato ko ha.
Sinula.
Pag bad shot, nandito yan, pero pwede mong tirahin dyan.
Oo. Ah, ah. O, pareho tayo titira ng ganyan.
Ay, bobo ka pala eh. Di pag good shot, titirahin ko yung onse.
Hindi!
Ay, wala. Oh, good shot nga ako eh.
O, sige.
Ano ka?
Pasok na yun, pag good shot.
Pa hmm?
Pag good shot, pasok.
Oh, pag tao, good shot. Pag bad shot, ibon.
Ibon. O, sige, ibon ako.
Oh, sige. O, syempre, tao ko.
Ibon ako.
Oo. Na. Oo. Oo.
Oo na, tabla na.
Ah, wala, wala, wala.
Tabla na, tabla na, wala, wala. Wala na.
Wala.
Wala na, tabla na, tabla na.
Kupal!
Tabla na, tabla na, tabla na, tabla na.
Kupal! Kupal!
Tabla, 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 tabla.
Kupal!
Tangina mo, daya mo, gago. Pre, putang ina, pasukan yun, pre. Ay, ano, pasukan? Walang pasukan yun. Tangina mo, nakadikit.
Wala. O di dalawa ko pa rin sa'yo.
Wala!
Uy, eh, dalawa ko sa'yo eh. Isang daan ka pa lang eh.
Nakaganyan, naka, nakaganyan. Putang ina, paano ko mapapailalim yan, gago?
Doon pala dapat tira doon.
Sus, sus.
Daya ka.
Ano kaya?
Sige na, wala na, out na, out na. Mag-inom na lang tayo. Goy, ilang oras kami, Goy?
Tangina mo, ikaw rin kanina, nandaya ka, punyeta ka. <laughs> Bye! Bye! Kanina dito, bye! Puta na, di ba, sinisentro niya yung G's dito, Kuya Pon, sinisentro niya yung G's. Kakasentro niya, kakaganyan-ganyan niya. Hindi niya namamalayan na siya sa bola. Pagkatras niya, nagkaroon niya yung bola, tapos gumanon siya. Tapos gumaganon-ganon. Tapos tinira sa fly, gago, bobo.
Dalawa ko sa kanya.
Putang ina, bobo.
Wala, talo talaga siya, pre. Hindi niya ako kaya.
Hindi niya. Ganun to ni Owel.